Kwento ko lang ha, kumain kami today sa Manam. At wow, ang sasarap ng mga pagkain. Sa sobrang sarap eh hindi ko na nga na-videohan yung sarili ko habang kumakain. The best dito yung beef short rib sinigang in watermelon. At yung kare-kare. At ito ring sisig nila masarap. Napaka-crispy talaga. Tapos nag-order rin kami ng adobo na napakaraming garlic. Pero ang nagustuhan ko talaga dito is yung kare-kare nila na merong mga peanut bits. Masarap din dito yung kalamansi tart nila. At singit ko lang din, huwag kakalimutan uminom ng kombucha from Ultra Green Company to help with my digestion and para ma-maintain ko ang fabulous glow ng skin. At okay to dahil natural antibiotics. Lemon flavor naman yung tinake ko today. 2 sachet plus 500 ml of cold water per day ang iniinom ko. Okay to inumin ng empty stomach or kung kailan mo gusto. Pwede before or after meal.
I want a little bit, a little bit, a little bit.
Papa? Bawal. So, enjoy ko muna yung pagkain dito sa Manam, ha. Saan naman tayo sa susunod? Comment down below naman, guys.
Sarap. Bye.